Naimbag nga bigat sa Ilocano o magandang umaga sa Tagalog ang bati ko sa bawat isa. Ako si Binibining Abigail Grencio at ngayong araw ay samahan ninyo akong sisirin ang mga kaalaman sa kwentong bayan na ating tatalakayin ngayong araw. Handa na ba kayo? Kung oo, narito ang kasanayan na dapat ninyong matutunan sa araw na ito. Napauunlad ang kakayahang umunawa sa binasa sa pamamagitan ng paghihinuha batay sa mga ideya o pangyayari sa akda at dating kaalaman kaugnay ng binasa. At ngayon, ating subukin ang inyong galing sa larong 4 Picks 1 Word. Tutukuyin niyo lamang ang salita na may kaugnayan sa apat na larawan na inyong makikita. Handa na ba kayo? Kung oo, narito na ang apat na larawan.
Ano kaya ang tinutukoy sa apat na larawang ito? I-comment sa ibaba ang inyong kasagutan. Mahusay! Ang tamang kasagutan ay bayani. Para naman sa susunod na mga larawan, magaling! Ang kasagutan ay epiko.
Ang epiko ay isang kwentong bayan na pinagbibidahan ng bayani o mga tauhang may kakaibang lakas at kapangyarihan. Kadalasan sila ay mula sa lipi ng mga Diyos at Diyosa. Ang epiko ay isa rin sa mga kwentong bayan na umiiral sa ating bansa, kagaya ng alamat, pabula, maikling kwento, at iba pa. At isa sa mga kasanayan na dapat taglayin ng mga mambabasang katulad ninyo ay ang paghihinuha.
Ano nga ba ang kahulugan ng paghihinuha?
Ang paghihinuha ay pag-iisip at pagpapalagay ng susunod na pangyayari sa isang kwento. Ang mga panandang ginagamit dito ay siguro, marahil, baka, waring, sa aking palagay, sa tingin ko, tila.
Ngayong araw, sa ating pakikinig ng epiko ni Lam-ang, tayo ay magkakaroon ng gawaing tinatawag na Oops! Teka lang! Sa gawaing ito ay magbibigay ako ng mga katanungan sa bawat bahagi ng epiko ni Lam-ang. Handa na ba kayo? Kung oo, pakinggan natin ang kwento ni Lam-ang.
Biyag ni Lam-ang, isang epiko ng mga Ilocano. Sa lambak ng Nalbuan sa baybayin ng ilog na Gilian sa La Union ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namongon. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongon, nilusob ng tribo ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga Igorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Isinilang ni Namongon ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang Lam-ang. At siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong at ninang. Nang malaman ni Lam-ang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na 9 na buwan pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpilit pa rin si Lam-ang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tangabaran at mahiwagang aso. Baon niya rin ang kanyang talisman mula sa punong saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang mga kabundukan at kaparangan. Sa laki ng pagod ni Lam-ang, siya ay nakatulog. Napangarap niya ang mga Igorot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lam-ang sa paglalakbay at narating ang pook ng mga Igorot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang, isang haliging kawayan. Hinamon ni Lam-ang ang mga Igorot. Pinauwi ng mga Igorot si Lam-ang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan.
Sumigaw ng ubod lakas si Lam-ang at nayanig ang mga kabundukan.
Oops! Teka lang! Bago natin ipagpatuloy ang panonood ng epiko, atin munang sagutin ang katanungang ito. Ano kaya ang maaaring mangyari matapos sumigaw ng napakalakas ni Lam-ang? A. Maaaring dumating ang ibang Igorot at sugurin si Lam-ang. B. Siguro ay matatakot ang mga Igorot kay Lam-ang. Ang tamang kasagutan ay letrang A. Siya ay susugudin ng mga Igorot. Tignan natin kung paano siya sinugod ng mga Igorot.
Kabundukan. Ang tinig niyang naghamon ay narinig ng marami, kaya dumating ang maraming Igorot at pinaulanan si Lam-ang ng kanilang mga sibat. Ngunit hindi man lamang nasugatan si Lam-ang. Nang maubusan ng sibat ang mga Igorot, si Lam-ang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging habang pinagpapapatay niya ang mga kalaban. Umuwi si Lam-ang sa Nalbuan. Naligo siya sa ilog Amburayan sa tulong ng mga dalaga ng tribo. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lam-ang, namatay ang mga isda sa ilog at nagsiahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumanyak na si Lam-ang patungo sa Kalanutian upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Ines Kannoyan. Kasama ni Lam-ang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa Kalanutian ay nakalaban niya ang higanteng si Sumarang. Pinahipan ni Lam-ang sa hangin si Sumarang at ito ay sinalipadpad sa ikapitong bundok. Sa tahanan ni na Ines ay maraming tao. Hindi napansin si Lam-ang. Tumahol ang mahiwagang aso ni Lam-ang at nabuwal ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang, muling tumayo ang bahay.
Oops! Teka lang! Bago natin ipagpatuloy ang kwento, sagutin muna natin ang katanungang ito. Ano kaya ang maaaring mangyari matapos ang ginawa ng mga alaga ni Lam-ang sa bahay ni na Ines? Letrang A. Baka pagalitan si Lam-ang ng magulang ng babaeng kanyang nililigawan. O letrang B, maaaring humanga sa kanya ang mga ito. Tumpak ang inyong kasagutan. Maaaring ang humanga sa kanya ang mga tao. Tignan natin kung paano nga ba humanga sa kanya ang mga tao, kabilang na ang mga magulang ni Ines na babaeng kanyang nililigawan.
At dahil doon, napansin si Lam-ang. Ipinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasalan ni Lam-ang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lam-ang ng panhik o bigay kaya na kapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si Lam-ang ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si Lam-ang ay ikinasal sa marangya at maringal na simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalanutian, kailangang manghuli si Lam-ang ng mga isdang rarang. Nakita ni Lam-ang na may mangyayari sa kanya, na siya daw ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbilin ni Lam-ang ang dapat gawin sakaling mangyari ito.
Oops! Teka lang. Ano kaya ang susunod na mangyayari kay Lam-ang matapos niyang sumisid sa tubig? Letrang A. Marahil ay namatay sa huli si Lam-ang. O letrang B, baka nailigtas ni Ines si Lam-ang sa pating na berkahan. Ang tamang kasagutan ay letrang B. Alamin natin kung paano nailigtas ni Ines si Lam-ang mula sa pating na berkahan.
Sakaling mangyari ito. Si Lam-ang ay sumisid na sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Ines ang bilin ni Lam-ang. Ipinasisid niya ang mga buto ni Lam-ang at tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumahol ang aso. Walang ano-ano'y, kumilos ang mga butong may takip na saya. Nagbangon si Lam-ang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog.
Nagyakap si Lam-ang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang. At namuhay silang maligaya sa mahabang panahon.
Marami ba kayong naitamang paghihinuha sa ating kwento? Kung oo, tayo ay dumako sa ating SSS, Silip, Suri at Sagot. Upang masilip natin ang larawan na nagkukubli sa likod ng mga kahon, ating suriin at sagutin ang mga katanungan patungkol sa epiko ni Lam-ang. Halina't simulan na natin. Unang tanong, alin sa mga sumusunod ang katangian ni Lam-ang? Letrang A, bata, maliit, mahina, duwag at mabuti. O letrang B, malakas, matipuno, matapang, mapagmahal at matulungin. Isulat lamang sa ating comment box ang inyong sagot. Tumpak Baitang 8, ang kasagutan nga ay letrang B. Si Lam-ang ay matapang, matipuno, malakas, matulungin at mapagmahal. Susunod na tanong. Alin sa mga sumusunod ang kahinaan ni Lam-ang? Letrang A, ang isdang berkahan. Letrang B, ang mga Igorot. Letrang C, ang kanyang mga mahal sa buhay. O letrang D, ang higanteng si Sumarang. Ang tamang kasagutan ay letrang C. Mahusay, Baitang 8. Ang kahinaan nga ni Lam-ang ay ang kanyang mga mahal sa buhay. Sapagkat kahit nasa panganib na ang kanyang buhay, susong pa rin siya para sa kanyang mga minamahal. Susunod na tanong. Alin sa mga sumusunod ang makatotohanang pangyayari? Letrang A. Ang pakikipagtunggali ng isang tribo sa iba pang tribo. Letrang B. Ang paghipan ng hangin sa isang higante. Letrang C. Ang muling pagkabuhay ni Lam-ang. O letrang D. Pagiging matipuno ni Lam-ang sa edad na 9 na buwan.
Magaling! Ang tamang kasagutan ay letrang A, ang pakikipagtunggali ng isang tribo sa iba pang tribo. Yan ay nangyari sa tunay na buhay at hindi lamang sa mga tribo, maging sa bawat bansa. Nagkakaroon ng pagtutunggali sa mga bansa dahil sa pang-aagaw ng mga teritoryo. At panghuli, kung ikaw si Lam-ang, gagawin mo rin ba ang lahat para sa iyong mga mahal sa buhay? Oo o hindi? Mukhang marami sa inyo ang sumagot ng oo. At kung gusto nyo ngang gawin ang lahat para sa inyong mga minamahal sa buhay, dapat kung gusto nila na kayo ay makapagtapos ng pag-aaral, ay sikapin ninyong mag-aral ng mabuti sa kabila ng anumang sitwasyon na ating kinakaharap. At ngayon na nasagot na natin ang apat na katanungan, tayo ay dumako na sa pagsilip sa larawan na nasa likod ng mga kahon kanina. Ano kaya ang kaugnayan ng larawang ito sa kwento ni Lam-ang? Letrang A, maging matulungin sa ating pamilya. O letrang B, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para sa ating pamilya. Mukhang hati ang mga sumagot. May mga sumagot ng letrang A at may sumagot din ng letrang B. Pareho namang tama ang mga kasagutang ito. Ang pagtulong sa ating pamilya sa kahit na maliit na paraan, basta ito ay bukal sa ating kalooban, ito ay nagpapakita ng paggawa ng kahit na anong ating makakaya para sa ating pamilya. At sa ganitong paraan ay nagiging katulad na ninyo si Lam-ang na gagawin ang lahat para sa kanyang minamahal. Ngayon ay subukin pa natin ang inyong galing sa paghihinuha. Magbibigay ako ng mga pangyayari at pipili lamang kayo sa mga larawan kung ano ang maaaring mangyari kapag ito ay pinagpatuloy. Umpisahan na natin. Para sa unang pangyayari, patuloy na pagtatapon ng basura sa estero o kanal. Ano kaya ang maaaring mangyari? Unang larawan o ikalawang larawan? I-comment sa ibaba ang inyong sagot.
Tumpak! Ang ikalawang larawan ang maaaring mangyari sa atin kung patuloy tayong magtatapon ng basura sa estero o kanal. Maaaring bumaha sa ating mga lugar. Ikalawa, pagputol ng puno sa kagubatan. Unang larawan o ikalawang larawan? Magaling! Ang ikalawang larawan ang maaaring mangyari kapag patuloy na pinuputol ang mga puno sa kabundukan. Maaaring gumuho ang lupa mula rito. Ikatlong pangyayari, paglabas ng bahay ng walang face mask. Unang larawan o ikalawang larawan? Tumpak! Ang maaaring mangyari ay ang pagkakasakit o pagkahawa natin sa COVID-19 kung lalabas tayo na walang face mask. Sumunod, pagpupuyat dahil sa paglalaro ng online games. Unang larawan kung saan nakakuha ng mataas na marka o ikalawang larawan kung saan lumabo ang mata. Magaling! Ang maaaring mangyari kung patuloy nating gagawin ang pagpupuyat dahil sa paglalaro ng ating mga cellphone ay
Ang paglabo ng ating mga mata. Susunod,
paglanghap ng makapal at maitim na usok na ibinubuga ng tambucho ng mga sasakyan. Unang larawan o ikalawang larawan? Tumpak! Ang kasagutan ay ang ikalawang larawan. Maaari tayong magkaroon ng sipon at ubo o kaya naman ay magkaroon ng hika ng dahil sa paglanghap ng mga usok mula sa sasakyan. At ngayon ay maglaro tayo ng trabahula. Hulaan nyo lamang kung ano ang trabaho na nagsasalita sa pahayag. Handa na ba kayo?
Ako ay isang bayani. Pagsusuri sa may sakit ang aking tungkulin. Frontliners na maituturing. Sino ako? Tumpak! Ang tinutukoy ay doktor.
Ayaw ko sa kamangmangan, kaya't kaalaman ay aking pinalalaganap. Anuman ang sitwasyon, tungkulin ko'y ipagpatuloy ang edukasyon. Sino ako? Mahusay! Ang tinutukoy ay guro. Malalakas kong kamay ang bahala sa almusal ng bawat isa. Mabangong pandesal sa inyo'y iaalay upang isip at katawan ay maging handa. Sino ako? Tumpak! Ang kasagutan ay panadero. Sa sunog ako'y inyong tawagin, agad-agad pupuksain upang di masawi ang buhay. Ang tamang sagot, bumbero. At panghuli, matikas kong katawan ang bahala na magkumpuni ng mga gamit na sira, martilyo't pako ang aking kasangga. Mahusay! Ang kasagutan ay karpintero.
Mahusay, Baitang 8. Tunay na kayo ay magaling sa paghihinuha. Ngayon, tayo ay magkakaroon ng pagsasanay. Piliin nyo lamang ang letra ng tamang kasagutan at i-comment ito sa ibaba. Handa na ba kayo? Unang tanong.
Ayaw kumanta ni Nel sa harap kaya siya napayuko ng tawagin ng guro. A. Pagkahiya. B. Pagmamalasakit. C. Pagkagalit. O D. Pag-aalala. Ang tamang sagot ay A. Pagkahiya. Ikalawang bilang. Nagdala ng pagkain si Shane para sa mga nasalanta ng bagyo. A. Pagkahiya. B. Pagmamalasakit. C. Pagkagalit. O D. Pag-aalala. Ang tamang sagot ay letrang B. Pagmamalasakit. Ikatlong bilang. Dapat nag-aral ako ng maaga para hindi ako nagmamadali ngayong gabi. A. Porsigido. B. Pagmamalasakit. C. Pagkagalit. O D. Panghihinayang.
Ang tamang kasagutan ay letrang D, panghihinayang. Ikaapat, hindi mapakali si Itay. Ang lakas ng ulan at wala pa ang anak. A. Panghihinayang. B. Pagmamalasakit. C. Pagkagalit. O D. Pag-aalala. Ang tamang kasagutan ay letrang D, pag-aalala. Panghuling bilang, bakit mo sinulatan ang dingding? Ayan, hindi na maalis at kailangan ng pinturahan. Ano ang nararamdaman na nagsasalita? A. Porsigido. B. Pag-aalala. C. Pagkagalit. O D. Pagkahiya. Ang tamang kasagutan ay letrang C, pagkagalit.
At dyan nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa epiko at paghihinuha. Kayo ba ay may mga katanungan? I-comment ito sa ibaba. Mula sa Dalandanan National High School, bakit mahalagang pag-aralan ang epiko sa kasalukuyan? Sa kabila ng mga pangyayari na hindi makatotohanan sa epiko, ito ay mahalaga pa rin pag-aralan natin sa kasalukuyan, sapagkat kagaya ng ibang kwentong bayan, ito rin ay kapupulutan ng aral na magagamit natin sa araw-araw. At higit pa riyan, masasalamin rin dito ang mga kultura at paniniwala ng isang lugar kung saan ito
nanggaling.
Ikalawang tanong mula naman sa Sitero Francisco. Ayon sa kanya, ano ang pagkakaiba ng panghuhula sa paghihinuha? Magandang katanungan. Ang pagkakaiba ng panghuhula sa paghihinuha, pag sinabi nating paghihinuha, tayo ay may pinagbabatayang pangyayari mula sa kwento. Kapag naman sinabi nating panghuhula, tayo ay walang pinagbabatayan. At para sa ibang katanungan na hindi natin nasagot, ito ay sasagutin na ng inyong mga guro sa inyong mga klase. Gayun din, pagkatapos ng ating Facebook Live, sagutan ang formatibong pagtataya sa pahina 22 at 25. Iyan lamang para sa araw na ito. Maraming salamat, Baitang Walo, sa inyong pagsama sa akin sa ating virtual na talakayan ngayong araw. Muli, naimbag nga bigat sa bawat isa.